At habang may tinitikitan ako dito, yung kasama ko may nasita at ito yung nangyari.
Hoy!
Yun mga kasikop, magandang magandang gabi ulit sa inyo. Ito, nagbabalik yung ating mga long form na video. As usual, mapaumaga man o gabi, nag-iikot-ikot pa rin tayo sa ating mga area of responsibility.
Ayun, no, mapapansin nyo. Lahat may mga side mirror na.
Alam nyo naman, napaka-importante nitong police visibility. At syempre, hindi lang downtown yung iniikot-ikutan natin. May mga ganito ring area. At pag may mga kasalubong tayo na may mga visible na violation, syempre pinapatupad pa rin natin yung ordinansa natin dito sa kalsada kasi isa sa mga tasking natin ay ang magpatupad ng city ordinance dito sa ating area. Tulad dito, may nakasalubong tayong walang suot na helmet yung angkas niya. Dito kasi sa city, medyo stricto tayo sa helmet. Bawal ang magmotor na walang helmet kahit yung angkas niya.
Ito helmet, no?
Itong mga sita namin para din naman to sa inyo, para sa inyong safety.
Ngayong gabi eh. Lapit ka palihog. Ano mo nag-helmet, ma'am? Nag-helmet, unta mo kay kabalo mo mo nagmotor mo. Taga-asa man mo? Kata lisensya palihog eh.
Asa na lukat sir?
Kadili man confiscate pag
At habang may tinitikitan ako dito, yung kasama ko may nasita at ito yung nangyari.
Hoy! Hoy! Oh!
Akala talaga namin na sinadya, yun pala, sira pala yung brake nila. Buti na lang at kalmado rin yung ating body at mabilis nakapag-react at hindi siya na tinamaan.
Bikan may siya. Ganun brown
Hoy, brake yung motor?
Oh, break eh.
Ano kada mo ng motor mo brake?
Daan may gibadlong gi.
Tanaw tong bag, tanaw tong bag.
Nadlok may.
Tara, tara, tara. Hoy, brake na eh?
Hmm, lagi.
Kumpiyansa ha po niyo padagandagan niya.
Na na na.
Balong sa, balong sa.
Di na mo, di lagi mo so kam so.
Lupa di suga.
Layo kay mo, ah, mo gikan?
Sa kuan. Tagasa mo.
Daan taga buoy.
Ah, mo gikan?
Alicia.
Alicia pa.
Mm.
Nya gabiyahe mo, mo may brake ng inyong
Hadlok may kayo mo nang gipupugos may biyahe kay biyahe lagi may gumay ugma.
Hapita may go.
Nung kay singgitan ta kana kay break.
Mo to patay ako na nga. Bagaan mo sip tay.
Wa wa lagi break.
Yo, daplin na ta daplin. Okay ra mo. Ipayo niyo na motor ninyo ha.
Di ina to sa ina may nga matay yabor break.
Ipayo ninyo ayo pag ana ha, kami advice lang ninyo niyo ha. Kay kamo mula mo biyahe mo lagyo mga ano ba mo. Simba ko butay side mirror. O before we biyahe i-check ninyo kung angay ba padaganon kay nga na way mo brake.
Mao lagi pagkabugto tong sa
Ha? Kung madisgrasya mo.
Ah, gibiyahe na mo na. Di diyan mo Cortez kay nadlok may ano na.
Taga dire lagi mo.
Ha?
Taga dire mo.
Oh, ana ano na na. Kasi kani siya taga Gidulman.
Sige, sige, sige.
Kaya paalala namin sa mga nagmamaniho, i-check natin yung ating mga motor bago patukbuhin o bago gamitin sa kalsada.
Hapit na maigo pre. Hapit na maigo.
Isipin natin yung safety natin at safety rin ng ibang motorista.
Ay, <laughs> adaplin na.
Maraming salamat mga kasikop.